Nagsimula ang kwento kay Kadia. Si Kadia ay naiwan kay Mang Ivan, isang dating sundalo na ngayon ay mas abala na sa pag-aalaga ng mga halaman at paminsan-minsan ay nanunood ng mga palabas sa T V. Sa kabilang dulo ng baryo, may tatlong kabataang lalaki na tila naligaw ng landas sa script ng matinong pelikula. Palaging may party tuwing Miyerkules, palaging may maingay na tugtugan, at palaging kulang ng bisita. Lumapit sila kay Kadia na noong una ay nag-alinlangan. Sinabing hinihintay siya ng kanyang lolo at may gagawin pa siya sa bahay. Ngunit dahil sa paulit-ulit na pagpilit, na sinabayan pa ng kwento na birthday daw ni Boris at siya lang daw ang pwedeng makapagpasaya sa may kaarawan, napao rin siya. Limang minuto lang, ang bilin niya sa sarili. Pagdating niya sa apartment, unang bumungad ang mesa na punong-puno ng mga bote ng kung ano-anong inumin. Parang may mini liquor museum sa gitna ng sala. Medyo nainis si Kadia. Hindi naman kasi ito ang ini-imagine niyang birthday party. Walang balloons, walang spaghetti, at ang cake, kung meron man, ay mukhang huling bahagi na ng plano. Nakaupo siya sa isang sulok, nagmamasid. Tahimik lang, pero alerto. Inalok siya ng inumin, agad siyang tumanggi. Ngunit parang may premyo ang bawat tagay, dahil hindi sila tumigil. Ngunit biglang naging magaan ang kanyang pakiramdam, tila ba umiikot ang paligid. Pinilit siya ng mga lalaki na pumasok sa isang kwarto at doon siya pinalibutan. Habang nanlalambot siya at hirap ng tumayo, nagsimula nang maging mas madilim ang mga sumunod na pangyayari. Sinubukan niyang tumutol at manlaban, ngunit halos wala na siyang lakas. Ang gabi ay nauwi sa pangyayaring hindi niya kailanman inakalang mararanasan. Sa dulo ng lahat, pinakawalan siya ng mga lalaki at inabutan pa ng pera, na para bang pantakip sa nagawa nilang kasalanan. Tahimik lang si Kadia. Hindi niya alam kung ano ang dapat maramdaman o sabihin. Umalis siya, hawak ang pera, at pagkaraang makalabas sa kalsada, ibinato niya ito sa lupa. Pag-uwi niya sa kanilang bahay, agad siyang napaluhod sa sahig. Wala nang lumabas na salita mula sa kanyang bibig, tanging luha na lang ang dumaloy. Napansin ni Mang Ivan ang mga pasa sa binti ng kanyang apo. Hindi na niya kailangang tanungin pa, alam na niya. Napuno ng galit ang kanyang dibdib at agad siyang tumayo upang puntahan ang mga responsable. Ngunit bago pa man siya makarating sa apartment ng mga lalaki, isang kapitbahay ang sumita sa kanya. Mang Ivan, mas mabuting tumawag muna tayo ng pulis, ang sabi. Nakinig siya. Ilang minuto pa, dumating ang mga pulis at sinalakay ang apartment. Hindi na kinaya ni Boris ang tensyon, pinagpapawisan, at sa wakas, umamin. Habang nangyayari ito, dumating si Colonel Nikolai, ang ama ni Vadim. Bitbit ang kanyang uniforme at impluwensya, agad siyang nagtangkang kunin ang mga bata para ayusin na lang daw sa kanyang opisina ang lahat.
Gusto niyang mapag-usapan ito ng pribado, malayo sa mata ng batas at publiko. Pero hindi nagpaawat ang opisyal. Ipinakita niya ang ebidensya, isang papel na may bakas ng dugo ni Kadia, na nakuha sa loob ng apartment. Dagdag pa riyan ang kumpirmadong pag-amin ni Boris. Hindi na ito pwedeng ikubli. Kailangan silang arestuhin agad. Ipinilit pa rin ni Nikolay na kunin ang anak at mga kasama nito, ngunit malinaw ang sagot ng opisyal, kung gusto ninyong ilabas sila, magdala kayo ng court order. Dumating pa ang isa pang pulis na may bitbit na ulat. Lumabas sa investigasyon na matagal nang isinasagawa ng mga binata ang mga Wednesday parties na iyon, at maraming babae na ang naging biktima ng kanilang pagmamalabas. Ang mga kapitbahay, na dati tikom ang bibig, ngayoy sama-samang nag-ingay. Galit ang lahat at sabay-sabay nilang idinulog sa mga autoridad na dapat maparusahan ang tatlong kabataang ito. Wala nang nagawa si Colonel Nikolai kundi ang tahimik na umalis. Ngunit sa loob-loob niya, buo pa rin ang plano, gagawin niya ang lahat para mailigtas ang kanyang anak. Kinabukasan, hindi mapakali si Mang Ivan. Hindi niya nakita si Kadia sa kanyang kwarto. Tinawag niya ito. Mula sa banyo, mahina ang tinig ng apo. Hindi ko kayang tumingin sa salamin, ang sagot nito. Napatigil si Mang Ivan. Hindi niya alam kung ano ang sasabihin. Hindi niya alam kung paano hahawakan ang ganitong sakit. Gusto niyang tumawag sa doktor na nakatira sa itaas para humingi ng tulong, baka sakaling makausap si Kadia at mag-abayan ito. Ngunit matigas ang sagot ng apo, ayaw niyang may makaalam pa ng nangyari. Tahimik si Mang Ivan. Pinipigilan ang sariling damdamin. Pero sa puso niya, alam niyang hindi ito matatapos basta-basta. Sa totoo lang, kahit anong pagtatago ni Kadia, alam na ng buong kapitbahayan ang nangyari. Hindi na ito maiiwasan, lalo na't gabi ng nakaraang araw ay ginalugad ng mga pulis ang apartment ng mga binata. Dumating ang doktor kinahapunan, tahimik at may malasakit. Matapos ang masusing pagsusuri, sinabi nitong nanghihina ang katawan ni Kadia at kailangan nitong manatili sa bahay at magpahinga ng ilang araw. Ngunit ang pahinga ay hindi sapat upang pagalingin ang sugat na hindi nakikita. Ilang araw ang lumipas, at isang balita ang muling gumising sa galit ni Mang Ivan, pinalaya na pala ang tatlong binata. Hindi dahil wala silang kasalanan, kundi dahil sa makapangyarihang ama ni Vadim, si Colonel Nikolai. Sa halip na magalit ng palihim, nagpasya si Ivan na huwag sumuko. Kailangan niyang lumaban, hindi lang para kay Kadia kundi para sa katarungan.
Pumunta siya sa himpilan ng pulisya upang magsampa ng kaso. Ngunit ang opisyal na kanyang nakausap ay tila hindi nararapat sa uniporme niya. Sa halip na tumulong, nanghamak pa ito. Sinabi pa niyang si Kadia raw ay masyadong mabait sa mga lalaki kaya't hindi na dapat ikagulat ang nangyari. Sinundan pa niya ito ng isang bastos na biro, na para bang si Kadia pa ang may sala. Wala nang mas masasakit pang salita sa isang taong dumaan sa matinding trahedya. Hindi nakasagot si Kadia. Wala na siyang lakas, nilayuning lumaban pa. Sa isip niya, mas mabuting kalimutan na lang ang lahat, isara ang kabanata, at subukang mabuhay muli. Ngunit para kay Mang Ivan, hindi pa tapos ang laban. Kinabukasan, habang ang tatlong binata ay nagpapalamig sa loob ng kanilang sasakyan, biglang lumapit si Mang Ivan. Tahimik siyang tumayo sa harapan nila, tinitigan ang bawat isa. Walang sigaw, walang suntok, isa lamang tahimik na pahayag, tandaan ninyong mabuti, kilala ko ang mga mukha ninyo. Pagkatapos nyon, tumalikod siya at umalis, tahimik ngunit buo ang loob. Ang tatlo, bagamat natawa-tawa pa, ay bahagyang napatigil. Matapos ang mapait na karanasang iyon, lumapit si Ivan sa isang matagal na kaibigang hukom. Umaasa siyang makakahanap siya ng tulong sa sistema. Ngunit sa halip na pag-unawa, isang nakakagimbal na pahayag ang kanyang narinig, kung pinalaki mo lang ng maayos si Kadia, hindi sana siya naging ganoon. Napako si Ivan sa kanyang kinatatayuan. Hindi niya inakala na ang taong inaasahan niyang kakampi ay magiging isa ring bahagi ng bulok na sistemang hindi nakikita ang tama sa gitna ng kapangyarihan. Tahimik siyang umalis, ngunit sa kanyang dibdib, isang desisyon ang nabuo, kung hindi siya makakahanap ng hustisya sa batas, siya na mismo ang kikilos. Kinabukasan, binenta niya ang kanyang bahay bakasyunan sa halagang five thousand dollars. Hindi para magbakasyon, hindi para magsimula ng bagong buhay, kundi para simulan ang plano ng paghihiganti. Pagka-uwi niya, hinarap siya ni Kadia at sinabi na dumalaw si Colonel Nikolai. Naiwan nito ang isang sobre na may lamang pera. Tila isa na namang pagtatangka upang patahimikin sila. Agad umigting ang galit ni Ivan. Kinuha niya ang sobre at walang pasubaling nagtungo sa bahay ni Nikolai, saka ibinalik sa kanya ang pera, hindi sa magalang na paraan, kundi sa harap mismo ng kanyang mukha. Ilang araw matapos nito, sinabi ni Kadia na iniwan ng kanyang tiyang nasa ibang bansa ang susi ng kanyang apartment para mapakain nila ang mga alaga nitong ibon habang wala ito. Nang puntahan ni Ivan ang apartment, napansin niyang tanaw mula roon ang mismong apartment ng tatlong binata. Sa mga mata ng isang dating sundalo, ang pagkakatapat na iyon ay isang regalo ng tadhana. Tahimik siyang ngumiti, isa itong bahagi ng magiging plano. Pumunta si Ivan sa palengke. Lumapit siya sa isang tindero ng mga armas, naghahanap ng isang bagay na hindi pangkaraniwan, isang sniper rifle.
Tinanggihan siya ng tindero, halatang kinakabahan. "Hindi ako nagbebenta ng ganyan," ang sabi nito habang umiiling. Habang siya'y papalayo, may isa pang lalaki ang lumapit. "Narinig ko ang hinahanap mo," bulong nito. "May alam ako. Sumama ka sa akin." Inihatid siya nito sa isang lihim na lugar, malayo sa mata ng tao. Doon, ipinakita sa kanya ang isang bagay na matagal na niyang hindi nahahawakan mula pa nang siya'y nasa digmaan, isang sniper rifle, malinis, maayos, at handang gamitin. Tahimik lang si Ivan. Walang tanong, walang salita. Sa kanyang isip, malinaw ang misyon. Bago umalis, sinubukan muna niya ang baril sa ilang lata na nakalinya sa pader. Bawat putok, eksaktong tumama. Wala ni isang mintis. Dito pa lang, halatang sanay siya, humiling pa siya ng silencer. Biglang naging maingat ang tindero. Halata sa mata nito ang hinala, na baka hindi simpleng koleksyon lang ang dahilan ng matanda. Pagsapit ng gabi, pag-uwi ni Ivan ay nadatnan niya ang ina ni Kadia, kararating mula sa Turkey kasama ang bagong kasintahan. Hindi naman talaga naging ina sa tunay na kahulugan, madalas wala, at kung naruroon man, tila abala lang sa sarili at sa mga bagong pag-ibig. May bitbit itong mga pasalubong at ngiti, tila ba walang alam sa mga nangyari. Ngunit nang mabalitaan niya ang sinapit ni Kadia, ang tanging reaksyon niya ay malamig na payo, kalimutan mo na lang yan. Mag-move on ka, walang halong pakikiramay, walang malasakit. Ilang araw pa lang, humingi na siya ng pera kay Ivan. Doon na napagtanto ni Ivan kung bakit ito biglang nagpakita, hindi para kay Kadia, kundi para humingi ng tulong pinansyal. Nang harapin ito ni Ivan, walang alinlangang umamin ang babae. Sinabing kung hindi siya bibigyan, lalapit na lang siya kay Nikolai. Galit na galit si Ivan. Hindi na siya nagdalawang isip, pinalayas niya ang dating manugang mula sa kanilang bahay. Kinabukasan, habang naglalaro ng chess si Ivan kasama ang kanyang mga kaibigan sa labas, napansin niya ang tatlong binata na papasok sa kanilang apartment. Tahimik siyang tumayo, sinamantala ang pagkakataon. Umakyat siya sa apartment ng kapatid ng kanyang asawa, na ngayon ay pansamantala nilang inaalagaan, at dumiretso sa bintanang tanaw ang kabilang gusali. Kalmado siyang humawak sa sandata. Mula sa layo, tinutok niya ito. At sa isang tiyak na putok, tinamaan si Boris sa isang bahagi ng katawan na hindi basta-basta na maibabalik. Isang putok lang, sapat na. Agad niyang itinago ang baril, inayos ang sarili, at bumalik sa kanyang mga kaibigan na parang walang nangyari. Sa kabila, nagkagulo. Dali-daling isinugod ng dalawang natitirang binata si Boris sa ospital. Ilang sandali pa, dumating si Colonel Nikolai. Galit, gulong-gulo. Agad niyang tinanong kung anong nangyari. Akala niya ay aksidente lang, baka raw naglalaro ng baril at naputukan.
Ngunit itinanggi ito ng dalawa. Wala raw silang hawak na kahit anong baril. Basta bigla na lang itong nangyari. Habang nagpapagaling si Boris sa ospital, nagsimulang magduda si Nikolai. Hindi na ito mukhang aksidente. Dalawang insidente na ang sunod-sunod, at pareho sa mga anak-anakan niya ang tinarget. Habang nag-uusap sila ng dalawang natitirang binata, binalaan niya ang mga ito, may naghihiganti. At hindi tayo ligtas. Sa likod ng kanyang isipan, iisa lang ang taong may sapat na dahilan, si Ivan. Habang lumalala ang sitwasyon, nagsimula na ring magduda ang opisyal ng pulis. Matalino siya, at kahit maraming hadlang sa sistema, nararamdaman niyang tama ang hinala niya, si Ivan nga. Lahat ng motibo ay malinaw. Sigurado siyang bibisita si Nikolai kay Ivan sa loob ng ilang araw. Ngunit bago pa man iyon mangyari, muling kumilos ang matandang sundalo. Muling bumalik si Ivan sa apartment ng kanyang hipag, sa itaas, kung saan tanaw ang mundo ng kanyang mga kaaway. Ang susunod niyang target, si Igor. Si Igor noon ay nakaupo lang sa loob ng kanyang kotse, nakikinig sa malakas na musika, walang kaalam-alam sa panganib na paparating. Mula sa mataas na palapag, mahinahong tumutok si Ivan. Sa isang hininga, pinaputok niya ang sniper rifle, hindi sa katawan ni Igor, kundi sa tangke ng gasolina ng sasakyan. Isang malakas na pagsabog ang umalingawngaw. Nabulabog ang buong kalye. Si Igor ay nagpagulong palabas ng kotse, ngunit halos kalahati ng kanyang katawan ay nilamon ng apoy. Sinubukan siyang sagipin ng mga taong naroon, ngunit huli na. Matindi ang pinsala, at mula noon, hindi na siya muling nakalakad. Ngayon, wala nang alinlangan si Nikolai. Si Vadim ang susunod. Kinausap niya ito ng seryoso, may bahid ng pagkabalisa, maging maingat ka. Bantayan mo ang bahay. Ang susunod na putok ay para sa'yo. Si Vadim, na dating palaging nakangisi, ngayoy takot na takot, laging nakasilip sa bintana, natutulog ng may hawak na bat at nakalock ang bawat pintuan. Samantala, ang opisyal ng pulis ay nagtungo sa bahay ni Kadia. Hinanap niya si Ivan, ngunit wala ito. Ayon kay Kadia, madalas na nasa apartment ng kanyang tiyahin ang kanyang lolo upang alagaan ang mga ibon. Napailing ang opisyal. Sa oras na iyon, bigla niyang naalala, ang apartment na iyon ay tanaw ang mismong lugar kung saan binaril si Boris. Isang piraso ng puzzle ang biglang tumugma. Habang hindi nakatingin si Kadia, tahimik niyang kinuha ang susi ng apartment. Walang paalam. Diretso siyang nagtungo roon, may layuning kumpirmahin ang kanyang hinala. Kung tama siya, alam niyang ang sagot sa tanong ay nasa mismong loob ng silid na iyon. Sa parehong oras, dumating si Nikolai sa bahay ni Ivan, kasama ang ilang tiwaling opisyal at may dalang search warrant.
Determinado silang tapusin na ang laro. Ang misyon, hanapin ang baril. Hanapin ang ebidensya. At kung maaari, patahimikin na rin si Ivan, habang kaya pa nila. Hinahalughog ng mga pulis ang bawat sulok ng bahay ni Ivan, sa ilalim ng kama, sa likod ng mga aparador, kahit sa loob ng mga lumang kahon, ngunit walang nakita. Walang ebidensya, walang baril. Ilang sandali pa, dumating si Kadia at tinanong kung nasaan ang susi ng apartment ng kanyang tiyahin. Ngunit bago pa niya ito makuha, iginiit ng mga opisyal na isama sa paghahanap ang naturang apartment. Napuno ng kaba si Ivan. Alam niyang doon niya itinago ang baril. Pinuntahan nila ang unit, sinaliksik bawat drawer, cabinet, kisame, at sulok. Ngunit muli, walang nakita. Malinis. Parang walang nangyari. Pag-uwi sa bahay ng colonel, mabilis siyang kumatok, paulit-ulit na tinatawag si Vadim. Ngunit sa loob ng bahay, si Vadim ay nabubuhay na sa ilalim ng anino ng sariling takot. Ilang araw na siyang hindi natutulog, laging balisa, laging may hawak na baril. Nang marinig ang kumakatok, inakala niyang dumating na ang sniper. Walang tanong, walang sulyap sa peephole, kinalabit niya ang gatilyo. Isang putok. Pagbukas ng pinto, bumagsak si Nikolai, ang sariling ama. Nang dumating ang mga pulis, hindi na nila naabutan ang isang binatang mayabang. Sa kanilang harap ay isang basag na tao. Si Vadim, ang dating walang takot, ay tuluyan nang nagdilim ang isipan. Dinala siya sa ospital, at kalaunan ay sinuri ng psychiatrist. Ngunit halos lahat ay nagsabing napakaliit ng pag-asang siya'y makabawi pa sa kanyang sariling trauma. Ilang araw ang lumipas, pinatawag ni kapitan ng pulis si Ivan. Sa isang tahimik na gabi, pumunta si Ivan sa bahay nito. Doon, hindi siya sinigawan, hindi pinagbantaan. Sa halip, sinabi ng opisyal, kinuha ko ang baril bago nila ito makita. Dahil alam ko, mali ang mga batang yon. At alam ko, tama ang ginawa mo, kahit hindi ayon sa batas. Ngunit may babala rin, huwag mo na uulitin ito, Ivan. Hindi lahat ng sugat ay nasusuklian ng bala. Pagkauwi ni Ivan, bukas ang bintana ng kanilang bahay. Mula sa loob, narinig niya ang isang pamilyar na tinig. Si Kadia, nakaupo sa sala, may hawak na lumang gitara, tahimik na umaawit. Hindi para sa ibang tao, kundi para sa sarili niya. Hindi ito isang paglimot, kundi isang hakbang patungo sa paghilom. At doon nagtatapos ang pelikula. Isang kwentong hindi madaling lunukan, pero totoo sa maraming anyo, katarungan, kabayaran, at ang tahimik na pagbangon ng isang kaluluwang winasak ng mundo.